Dali lang po ah.
<laughs> Pasensya na kayo at uh, may importanteng taong tumawag sa akin. Eh, do, kahit papano kikita ako sa inyo, hindi naman ako kikita. <laughs> Magandang hapon po sa inyo lahat, mga kababayan. Muli po si Ka Tunying, Anthony Taberna po lamang, nag-uulat ng live dito lang sa tabi-tabi. Ayan. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ako po naman ay ayos lang at kayo po naman ay malamang ayos lang at nakakapanood pa po kayo dito sa amin. Ang uh, akin pong pakisuyo, eh, pagtiyagaan lang, lang nyo to. Maikli lang po itong usa, ang palatuntunang saglit lang. <laughs> Talagang mabilis lang ito. <laughs> Opo, ito po ang palatuntunang mabagal, ang pinaka-boring na palatuntunan sa balat ng social media. Ayan, Uncut Tunying. Hindi, kaya lang ako, uh, kaya ko lang gustong makipagbidahan sa inyo kahit alam ko namang busy kayo ngayon. Eh, sapagkat uh, naba, nabasa ko na lang naman ngayong uh, umaga na naman pala, eh, itong mga Chinese, mga Chinese, eh, binomba po ang, ang ating, uh, binomba na naman ng tubig, ng uh, water cannon, ng China Coast Guard ang supply vessel ng ating bansa dyan po sa Ayungin Shoal. At uh, uh, ito daw po eh lumikha ng malaking danyos sa ating pong uh, bangka o yung uh, sasakyang pandagat. Sa pahayag po ng Armed Forces, nangyari daw po ang pambobomba ng tubig ng uh, China Coast Guard sa atin pong supply vessel Unaizah May four na patungo po sa Ayungin Shoal ng bandang alas sais y otso ng umaga. Kanina lang. Oh, ito pong China Coast Guard vessel number B N two one five five one. Ito po ang uh, nambomba ng tubig sa atin pong uh, resupply uh, mission. Matindi tong, matindi talaga tong China Coast Guard eh. Habang sinasabi nila na cool ka lang, cool ka lang, tapos eh gusto nila daw tayo eh mag-usap. Eh, mahirap kausap talaga tong mga taon to eh, no?
Eh talagang ginipit po nila yung yung uh, ating bapor, itong Chinese vessel, ay nagsagawa daw po ng reverse uh, blocking maneuver uh, bandang alas nuwebe, alas siyete y nuwebe at muntik nang magkabanggaan. At around seven fifty-nine, mag-aalas otso na umaga, doon na daw po binanata ng, uh, ng China Coast Guard ang Unaizah May four at uh, eh wala, hindi naman tayo hindi, hindi naman tayo maghihiganti diyan eh. Dalawang Chinese Coast Guard vessel po ang nambomba po sa atin. Kaya po uh, uh, kahit na may tama na tayo, tuloy-tuloy daw po ang uh, pambobomba ng tubig. Eh, ito pong B R P Cabra ay naka, naka-maneuver at uh, kahit papaano, kumbaga nakaresponde doon sa uh, kagagawa na ito ng, ng uh, China Coast Guard. Yung anim pong tauhan ng Philippine Navy na nandun po sa Unaizah ay inilipat uh, mula doon sa na, na, nasira, nasira po yung Unaizah May eh. Uh, uh, at saka uh, dinala, uh, tinransfer po sila sa B R P Sierra Madre. At dahil nga po sa matinding damage, sinabi po ng Armed Forces na hindi na daw po makapagpapatuloy sa paglalakbay itong Unaizah May four. Pangalawang beses na po ito na ginawa ito ng China Coast Guard, mga kababayan. Nung una, March five, nandun pa po yung isang top official ng Armed Forces at uh, may mga sugatan pa tayong mga tauhan. Eh hindi natin malaman eh ano ba ginagawang ito ng, ng China. Habang sinasabi nila na, oh, mag-usap tayo. Uh, Pilipinas, huwag kang magpadikta sa Amerika. Huwag mo kami, di ba? Eh hindi, ano itong ginagawa ng China na to? Ano po ang ginagawa nila? Ano po, mga kababayan? Sabi nitong si Morog Mamalakat says, Katunying, bakit di maglaban ng Coast, uh, lumaban ang Coast Guard natin para ganun ang lumaban sila, nakakahiya. Eh, hindi niyo po na siguro naiintindihan yung uh, psychological warfare, eh, no? Imagine po kung gumanti po. Kaya naman gumanti eh. Ba't ba hindi? Meron din naman tayong uh, uh, pangkanyo ng tubig eh. Bakit ba? Meron responding nga na barko ng Pilipinas eh, di ba? Pero ang tanong, yung ba ang tamang paraan? Yung ba ang tamang paraan? Eh, mukhang sa ngayon po ay hindi tumatalab yung pong pakikiusap Uh, pakikiusap, yung bang diplomatic na pamamaraan, hindi tumatalab. At uh, pati na rin po yung, uh, ito po yung uh, transparency um, uh, offensive ang ginagawa ng Pilipinas para po malaman ng uh, buong mundo ang ginagawa ng China. Pero apparently, ang China po ay tuloy-tuloy sa kanila pong uh, uh, pag-aggression at uh, may mga nagsasabi po na nakakaintindi sa geopolitics na um, bagamat nakikipag-usap sa international leaders ang China at sinasabi nilang hindi, hindi kami gagawa ng ganyan, kami po, uh, ang China ay uh, gustong magkaroon ng peace and stability sa West Philippine Sea o sa South China Sea for that matter. Eh, pero meron po silang anggulo na tinitingnan ng ilang pong mga geopolitics uh, uh, expert at sinasabi na mukhang ang, ang audience ng Chinese uh, leadership ni President Xi Jinping ay hindi po ang world uh, uh, ang uh, world uh, uh, arena o international arena o community, kundi ang sarili nilang mamamayan. Meron pong sariling internal issues ang uh, China. Uh, may sariling politika po ang China. Kaya po ang gusto nilang uh, payapain ay ang kanilang mga mamamayan para sabihin, oh, uh, inilalaban natin ang uh, South China Sea. So, hindi po natin maarok agad yon, pero uh, ang, ang, ang arukin natin, mga kababayan, ay yung, yung kahit papano meron tayong pake. Ano po? Baka meron tayong pake. Ano po yung pake, meron tayong pake? Ito pong si uh, Commodore uh, Tarriela, ang spokesperson ng uh, Coast Guard sa West Philippine Sea, mga kababayan, ay naglabas po ng statement at hinahamon po niya ang mga opisyal ng gobyerno, ulitin natin, ang mga opisyal ng gobyerno na nananahimik sa isyu ng West Philippine Sea at pambubuli ng China na magsalita na. Sapagkat ang hindi daw po pagsasalita ng mga opisyal ng pamahalaan, kahit na pwede namang magsalita tungkol po sa isyong ito, lalo na yung mga national political leaders natin, eh kaduda-duda ang kanilang katapatan. Ako, naiintindihan ko pa yung mga wala naman talagang kinalaman dito eh. Pero on one hand, pwedeng manahimik dahil hindi naman niya linya yon. Pero on the other hand, eh, kung pwede namang magsalita, and nagsasalita nga sa maraming mga bagay na may kinalaman sa defense and security, et cetera. Tapos dito sa isyong ito na may kina, ang, ang, ang usapin na po eh, tungkol po sa ating soberenya, eh, hindi pa rin nagsasalita, eh mukhang dun sa aspetong yun ay may ba- base ang pinapahayag po ni Commodore Tarriela. Kayo po mga kababayan, Naniniwala ba kayo na ang pinatutungkulan ni Commodore Tarriela eh mga, uh, mga senador lang? O mga congressman lang? O mga, mga simpleng uh, heads of government agencies lang? Hindi. Hindi. Ako hindi. Ako naniniwala ako, ayaw lang yung diretsuhin dahil tinanong ko po siya na ang tinutukoy ni Commodore Tarriela dito eh si Vice President Sara Duterte. Sapagkat ang dami na pong sinasabi ni V P Sara, especially ang may kinalaman sa ating internal security, at natutuwa nga tayo sa kanya. Naalala niyo po, sa Maguindanao meron pong apat na sundalo na inambush ng B I F F. Abe, kinabukasan lang, nandun na sa burol si V P Sara eh. Ano ibig sabihin nun? She cares for our armed forces. She cares for our uh, uh, for the issue uh, regarding uh, uh, defense and security. She cares about internal security. But the question is, does she care about external security of the country? Yun po yung, yun po yung magandang sagutin din ni V P Sara ngayon. Ano? So kayo po, ang tanong po namin, uh, sa tingin po ba ninyo mga kababayan, kailangan pang sumali- magsalita ni V P Sara dito? Kailangan pa ba niyang kondinahin ang China dito? Kailangan ba niyang sabihin na uh, ipagtanggol ang karapatan ng mga Pilipinong sundalo na naglalayag po sa West Philippine Sea na napakalapit po sa mainland ng Pilipinas? Eh, kayo na po ang, ang makapagsasabi nun. Pero sa gana akin po, kung ako tatanungin nyo, if she can speak on matters of national security, katulad nga po nung binabanggit ko sa inyo, tungkol sa R O T C, national security issue yun para sa akin eh. Kasi paghahanda sa ating mga, mga kabataan yun eh, kung ano, for any eventuality. Tingin ko, wala rin namang masama, bagamat hindi natin dinidemand na magsalita si V P Sara, pero sa akin tingin, hindi rin naman masama kung siya po ay magsasalita uh, nakatulad po ng tono ng pagsasalita ng mga leader ng ating bansa na uh, ipinagtatanggol po ang soberenya ng Pilipinas. Yun lang po mga kababayan. Maraming maraming salamat po sa inyo at mag-iingat po kayo. God bless you at huwag po kayong magkakasakit. Bye! Happy weekend! Woohoo!